Hindi na close talaga. Parang wala tayong semi-solid na
Time check tayo mga man. Time check, time check.
Diba? Kung nagawa ko.
It's one thirty-eight na. It's one thirty-eight na mga man. Si Pipat di pa rin makatulog. Si Pipaw ay tatae sa labas.
Tata iba.
<laughs> Ihi lang man.
Ta. Tayo na yun.
Oh.
Alam mo na.
Diyan sa harap, lawit mo na tutoy mo dyan. So yung progress namin mga man. Naghahanap lang kami ng mga supporting evidence. Supporting evidence para dun sa temperature range na ilalagay namin. So bukas, kailangan madepensahan namin yun ng ayos. Kailangan mapakita namin yung uniqueness ng design namin mga man.
Woo! Tolerance.
Ay, ganyan si Ganyan si ulit.
Tapos na ako man.
thirty-eight to forty-one.
thirty-eight to forty.
Yun yung pinaka-common na ginagamit. Yun din yung strain na common na ginagamit dito sa Pinas.
twelve o'clock midnight.
Alas siyete pa lang mga man. Pero malapit na dumaong ang barko. <laughs> Ang lakas mo humilik na nanaginip ka ba? Ha?
Mm.
Time to grind! Get ready with me.
A day in the life as a thesis researcher.
Parang kay Mister Bean, ano? Nalate na, nalate na si Mister Bean eh. Late kasi Mister Bean kaya tang ano, dinaliri na yung ngipin. <laughs> No, to, tama ka bago, kabagong pag-toothbrush man, pag-toothbrush!
Or never. Is it on? Or are we just friends?
At all.
Eh, nililibang nila yung sarili nila para ano, para mamaya ba eh, konti yung ano, stress sa katawan yan.
Sana'y at nalimutan
Nilalabas na yan.
aking mga
Part yan ng pag-release ng stress.
mali. Tatanong sa'yo kung pwede pa ba tayo.
Tagal naman.
Unang magsalita, di ko kakayaan. Kung pwede pa ba tayo.
Kaya natin sila mag-release muna ng tension para mamaya mataas yung confidence nila pag nag-defense.
Pag nandun kasi ko, i, i, ano kayo?
Mga two minutes.
So ngayon mga man, medyo napapalis na yung ginagawa namin. Napakalupit.
From nine percent.
From nine percent, ilan na ba? Ilan naman?
nine pa rin.
Eh. <laughs>
nine out of ten.
Tangina, lupit mo, nine out of, nine out of ten.
ninety percent na.
ninety percent. <laughs> Okay, D M, twenty percent, diba? Ilan na D M ngayon?
seventy-five.
seventy-five percent na. Not bad. Not bad.
Ako rin pala, seventy-five.
seventy-five na rin. So yung magiging setup namin mga man, dito kami uupo.
Hindi, okay lang. Una ka na rin next eh. Ikaw na?
Tapos,
Ikaw na hawak ng prompter. Hindi, ako oo.
asan ang camera natin man?
Ikaw na.
Dun, dun yung camera sa laptop na yun.
Saan tayo titingin? Dito rin? Dito daw.
Tapos, gagamit kami ng, ano tawag dyan? Teleprompter, prompter lang. Basta yung basahan ng script doon.
Ano ba matakan yung camera?
Doon namin babasahin, tapos kailangan magkaroon kami ng eye contact dito.
Ngayon na lang, eye contact na lang.
Andyan yung mata ng panel. Kailangan meron pa rin eye contact. Kahit babasahin namin yung script.
Di ba pwede ang iyo? Kahit prompter? Laptop mo?
Ito nga pala si Pipaw.
Ted.
Pati yung itsura ng ano, confidential. Uy. You know? Okay na.
Astan! You know?
Patingin daw nung ano, itsura ng confidential. Oh, di ba? Man, confidential. Oh, di ba? Yun na. Palag na to, man. <laughs> This is it. The climax of this story. Abangan niyo yan. Kinakabahan ako na na-excite kasi matatapos na.
Am I audible po?
Ito na yung climax, mga man.
Good evening po, audible po ba?
Wish us luck.
Sila for P R based on this data, ano, it will automatically controls the fan,
Helping to reduce heat stress and improve productivity. Meanwhile, the sixteen by one reference line is ensure sustainable, ensure stable operation and safety. While the second fan acts as induced draft fan, releasing the cooled air into the poultry house. Configuration serving as the brain of our entire system. fifty-one, twenty-four,
twenty, six twenty-six eh.
Ilan yun?
twenty-six,
twenty-six, twenty-six tayo nag-start, tapos ang oras na ay
twenty-five, hindi twenty-five.
twenty-five minutes.
twelve fifty-one.
Okay lang din.
Pero may mga posing pa naman tayo eh.
twenty-five lang. Oo nga eh, may mga...
So tingin mo ka.
Na lang ah.
Ano ano?
Dumating na kasi mga man yung bill nila sa ano sa ilaw. So gagawin namin, hula, i-guess namin kung ano yung bill. Yung previous na bill nila sa kuryente, one thousand fifty-one. So ngayon, sa akin, one one, kay D M, one K. Kay Pau, one four.
Ay, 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 ay,
Hintayin natin si, ano, si, si Pat kung ano yung
one two, one, one K one two.
one two, one two, one two.
one two.
one two.
Sa akin, one one.
Dito pre, wala, wala tayo ng bill namin.
Guess the bill.
Malimit ka ba dito? Ay, hindi. Last one.
Malimit ako dito, walang, walang pasok eh. Di ba isang linggo walang pasok?
Oo. Oh. Tumaas to.
Oh, wala ka ng bill na huli ako.
Tumaas to.
Ah, uh, wala ka ng bill.
Man, imposible hindi tumaas.
Ito yung bill namin ng unang bill, anong last month.
Feeling ko mas tumaas dito, man.
Ah, ito yung bagong bill, ito yung bagong bill.
one thousand one hundred one thousand ninety-six.
Yun lang, yun lang. Ano, ikaw pre.
one one sa akin ah.
One one ka din? Ikaw?
one, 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 four?
one four, one four ka diba?
one four. Oh.
one, one, three, one, three.
Oh, one three daw, one three.
Oy, kung sino bibili ay kung sino magbibigay niya na.
Ang inayo. Ah!
Babayad niya na.
Kung sino
point eight.
Bente yun na, bente ah.
Kung sino pinakamalapit, kung sino pinakamalayo.
Sino pinakamalayo?
Pinakamalayo, pinakamalayo.
Oh, siyempre.
forty-eight. Up, dos.
Ano gagawin?
Ah! Puta ka na! Lumabas na yung four.
Para one two. Gago one four.
one five! Puta ka na, one five!
Bakit ano gagawin?
Salamat kay Pau.
Dito ka pala. Taka na, malayo kayo. Ay! Malayo kayo. Dalawa.
<laughs> Si Pau.
one ninety-six.
Laga na siya, one thousand ninety-six eh.
ninety-six ka lang. one thousand ninety-six ka.
Ano gagawin?
Hindi nag-alam sa pera, pambili ng bawang.
<laughs>
Ay, ba?
Oo!
Hindi ba kayo?
Eh.
Dumating kasi agad si Pat eh, no?
Sabi yung na one ninety-six eh, no?
Madamay pa.
Naligtas ka pa, one one.
Naligtas pa ako, one one ako eh.
Tangina. Ay, sabi.
Hi, Chico.
Wala, pre.
Hulaan niyo mga kanguso kung anong breed niyan. Pipaw, paliwanag mo ako anong breed nito. <laughs> Ang lahi niyan mga man ay Shih Tzu na may halong poodle, na may halong labrador.
Ito mahaba yan. Mahaba yun ang alam.
Na, tama, man.
Hindi ka ba nag-check?
Anong breed mo? Anong breed mo?
Hit? Hit din ako eh.
Ay, nagtampo na. Pero hindi pwedeng mangyari na ang, na ang inahin ay yung Shih Tzu.
Putang ina.
<laughs> Kawawa man.
Kawawa yung sisi siyempre.
Hindi pwede, no? Dapat, dapat yung ganador yung Shih Tzu. Tapos yung nanay yung ano, nanay yung Labrador. Kaso ang hirap eh, no? Para, paano maabot? Yun, yun din ang palaisipan. Pero naiisip ko mga man, pero bangkito. <laughs> Bangkito at saka kailangan nyo na ano, isang spotter para tumama. <laughs> Pero tsaka nakikuha for the content lang.
Doble.
Pero sabi, poodle daw. Ano di yan, poodle?
Giant poodle.
Ha?
Giant poodle.
Ay, meron ba talagang breed na giant poodle? Giant poodle? Giant poodle pala yan mga man. X na yung sinabi ko ha.
Uh, sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Uh, Lord, ikaw po ang pinaka pinaka-great, kayo po ang pinaka-makapangyarihan sa lahat. Uh, salamat po sa araw na ito at nagkasama-sama kami at nakapag-prepare po kami about this topic. Uh, pagkalooban niyo po kami ng wisdom, knowledge, at understanding po para successfully ma-defend po namin ang uh, thesis na ito. Amen.
Amen. Yeah. Good luck guys.
Cellphone ko kung meron yan.
Oras po natin is five thirty-five. So, yung unang grupo is nagsisimula na. So, waiting kami. So, si, ang estimate namin mga six, kami na yung magpe-present doon. So, wish us luck mga kanguso. <laughs> So, makikita nyo, half body lang yung naka-uniform sa amin.
Mag-open ka niyan? Hindi ba mag...
Kasi yung camera naman is half body lang yung nakikita, half body lang yung nakikita. So, okay lang yan.
A few moments later.
Sige.
Wish us luck everyone.
Okay guys, game na.
This is the time.
Join na ako ah. Wait lang ah. Ah, bye-bye na ba yan? So, good day everyone, uh, especially to our esteemed panelists, Engineer God Design and Development of an Evaporative Cooling System.
Good evening, esteemed panelists. I am Justin Matalog and I am here to discuss our statement of the problem. The primary objective of this study is to design, develop, and evaluate an Arduino-based automated evaporative cooling system for poultry. The first objective is to design and model the automated evaporative cooling system using AutoCAD. The second objective is to perform computational analysis using. The third objective is to evaluate. The, the fourth objective is to evaluate the suitability of.
Let's proceed to the block diagram of our study, and here is Mister Delmar Kangkaya.
Good day. Uh, for the block diagram, I will be discussing it uh, the, we, uh, with our project titled Design and Development of an Arduino Automated Evaporative Cooling System. Um, that's all. And thank you for uh, thank you, and we are ready to accept your recommendations and questions. Uh, we gather a data po from uh, uh, previous data na.
Yung pagiging crowded po sir nung ano nung chickens or broilers po in a poultry house is magiging contributor po siya sa heat po.
Okay.
Pero ang yung pagsukat po kasi namin po ng efficiency is correlates po between the thickness of the cooling pad and the floor area po.
Um, in addition, sir, uh, basing po sa heat load po, uh, we incorporate po yung temperature and sensor namin na will, will adjust po yung fan speed in increasing po ng temperature sa, broil, sa poultry area po.
We use dual layer cooling pad configuration po. So, meron po siyang density variation. Um, easy to dismantle and assemble po. So, um, gusto po namin i-promote dito is yung portability.
Wala, wala, wala akong wala akong pakialam dun sa dismantling niya kasi portable siya. Kahit hindi mo siya dismantle in terms of portability, install na lang siya na install, okay ako doon, wala akong problema doon.
Yes. So, napili po namin yung coconut coir, promoting a sustainable material po and um, obviously abundant in the Philippines. Kaya naisip po namin na using its natural porosity and it has lignin content for antimicrobial growth na magde-define or mag magsusupport po na it's low maintenance.
Uh, yung main difference po namin from other existing existing studies po is yung structure po nung coconut coir namin.
So dito po, since alternating po yung mangyayari na uh, structure po ng coconut coir, if makadaan na po siya dun sa less dense na coconut coir, pwede na po siyang ibato ng system papunta po dun sa
Ah, tanong ko rin pala, ano ba yung main study pala natin dito? Yung cooling system ba o yung coconut coir na double padding?
yung buong system po sir, evaporative cooling system.
Change the structure of the double padding, so para pareho, no?
Opo.
Yes po sir.
Pag-aralan.
So, so yung built-in na network po is nasa taas po halos, nasa taas po ng cooling pad.
But we're, we're struggling po in gathering data or literature studies based on, in the Philippines.
Gathering.
Eh, so kung ngayon wala tayong reference, so sa madaling salita.
Opo.
Ngayon, meron kayong product na it doesn't solve anything. Kasi nga, there's no problem in the first place. You can, you're not able to identify what's the real problem. Kumbaga, nagbibigay ka ng solution sa wala kang problema eh. You, you cannot identify the real problem eh.
May nakita na ba kayong system na nagko-cool, then open sa labas? May nakita na ba kayong bahay, nag- nag-ooperate na air conditioning na bukas yung pinto?
Yun nga sir ang concern ko dyan eh.
Hindi po i-compare sa air, nasa natural air conditioning na magiging sobrang baba po nung decrease namin. We only hoping po na i-decrease yung temperature up to uh, regular to regular lang po yung to regular lang po yung ano.
We're hoping dito. We're just hoping na gumana.
Ah, no sir, ah no sir, no sir.
Kaya?
We are planning din po na ay we are
Hindi niyo makokontrol yung internal temperature ng system ninyo kung faulty. Kasi may open nga na area.
Hindi na control sa labas.
Unless sobrang mataas ang capacity ng system niyo na kahit ano yung accommodate ng enclose.
Parang wala tayong control na
Sa akin, ganun din. Katulad na kay Engineer Gan. Na if ever nakapag-provide kayo ng mas magandang design, then you will be able to defend it properly. Uh, dun sa mga questions, concerns, and question namin kanina, i-approve ko din yung topic since wala naman akong problema dito sa design. Dun mismo ako dun sa concept nga na napaka-inefficient ng system.
So, yun nga, tama din naman, tama naman ho. So, the idea is good. Kaya nga lang, yung i-approve ko din naman for as long as na mabago na yung design.
Thank you.
Thank, thank you po sir.
Thank you po.
Ang ina-approve ka, sobrang sakit.
Hindi approve, pre. Ano lang, parang fifty fifty. So, huwag kayo mag-alala, guys.
Three, at least we get three yeses. Three yeses naman eh.
Grabe yan, grabe yan guys.
Wait lang, ma- patawag mo siya, patawag mo.
Lang, oy, huwag mamaya yan.
So, okay naman yung idea namin, okay naman yung concept namin.
Saing ko na po, pre.
Kaso, dun, dun, dun nagkaroon ng problema pagdating dun sa concept.
Saing ko na tawag. Tawag si mama.
Kasi nga, uh, gusto namin makontrol yung temperature, gusto namin mapababa.
So, hindi na tayo bibili sa labas.
So, yung naging problema namin, kung ang, ang objective namin is to decrease the temperature and control it, na meron kaming range, specific range ng temperature na dapat dun ma-hold or ma-maintain yung temperature. Dapat, enclose yung poultry house, meron dapat siyang uh, inlet from the outside and exhaust.
Natin yun.
So doon kami nagkaroon ng problema, pero nagustuhan naman ng mga panel kung ano yung concept namin, kung ano yung gusto namin ipakita sa kanila.
one hundred.
So kung masusolusyon na namin yung pagiging partially open ng ano, or makaisip kami ng design na masasatisfy sila, approve daw nila, approve daw nila. Pero pag hindi,
Ang tama ko sila.
Wala lang kay na po siya.
it's a no. Yung naging yung panel na naging dahilan ng uh, pag pag-decline ng ibang panel, siya rin yung nag, naging dahilan para bumalik yung approval nila na nung ibang panel. Yung parang uh, sinabi niya na ang ganda ng concept namin, ang ganda ng idea, so possible siya if masolusyonan niya yung problema.
Muna sa dalawa eh.
So yun na lang muna.
Nakati si Reyes.
Sana nagustuhan niyo yung video na to. And kung may gusto kang sabihin about this video, please comment it down below and huwag kalimutang mag-subscribe. Bugog!
Okay.